Pinaiimbestigahan ni Senador Raffy Tulfo sa Senado ang bilateral agreement at standard employment contract para sa mga O F W sa bansang Kuwait. Inihain ni Tulfo ang Senate Resolution number four four eight kung saan inaatasan ang nararapat na komite na imbestigahan in an aid of legislation ang umiiral na mga kasunduan sa deployment ng overseas Filipino workers na may layuning matigil na itong mga pagmamalupit at pagpatay sa mga kababayang overseas workers. Sa isinagawang pag-revisit at pag-review ng Senado sa bilateral agreement ng mga O F Ws, maaaring irekomenda sa huli itong istriktong polisiya, preventive measures at nararapat na parusa o kaya naman ay tuluyang pagban sa deployment ng mga O F W sa Kuwait. Sa naturang resolusyon, ipinunto pa ni Tulfo ang pagpatay sa Pilipino O F Ws na si Jullebee Ranara na ginahasa, sinagasaan at sinunog saka itinapon sa isang disyerto na kagagawan ng anak ng kanyang amo. Sinabi din ng senador na hindi ito yung unang pagkakataon na may kababayang O F W na pinatay sa Kuwait kung saan noong taong twenty eighteen nang patayin ang Pinay O F W na si Joanna Demafelis at noong twenty nineteen naman ay pinaslang at natagpuan sa freezer ng kanyang ama sa Kuwait ang bangkay ng Filipina domestic worker na si Jeanelyn Villavende. Sa mga nasabing taon ay parehong nagkaroon ng deployment ban ng mga O F W sa Kuwait, ngunit makalipas lang ang ilang buwan ay na-lift o inalis din agad ito. Nakasaad pa sa resolusyon ang nakakaalarmang sitwasyon kung saan mula twenty sixteen, one hundred ninety-six na Pinoy workers na ang nasawi sa Kuwait kung saan eighty percent ng mga namatay ay dahil sa pisikal na pang-aabuso batay sa Overseas Filipino Workers Administration o O W A, habang ang Embahada ng Pilipinas sa Kuwait ay nakapagtala naman ng anim na libo na kaso ng physical abuse, sexual harassment at rape noong taong twenty seventeen. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.